So for today's video nga guys, isi-share ko sa inyo kung paano namin linisin yung uh, mga jacuzzi sa big balcony ng hotel. So ayan, gamit ang Scotch Brite at saka yung Actibat, Zonrox sa atin, kung sa atin Zonrox, ayan. Ganyan ang ginagawa namin guys. So ang tanong sa akin kung uh, araw-araw ba daw nililinis yung mga jacuzzi. Uh, depende guys kung halimbawa yung uh, rooms na may jacuzzi ay na-occupy ng guest. Uh, talagang everyday, kung halimbawa everyday nilang na ano yan, occupy yung rooms na may jacuzzi, uh, everyday din namin yan nililinis at every, uh, everyday din namin yang dinidrain yung tubig. So bakit namin kinukuskus yung mga gilid ng Scotch Brite? Kasi ah, pag once na naligo kasi yung mga guest guys, yung mga libag nila guys, naiiwan dyan sa gilid. Pag i-drain yung tubig, dumidikit kasi mainit. Ah, ma- dumidikit sa bawat gilid ng jacuzzi. Ang hirap niyang tanggalin kasi parang masebo siya. So, kaya kailangan talaga kuskusin guys. So, habang dinidrain nga namin yung jacuzzi ay uh, sinasabay ko na rin ang paglinis pati ng sa mga ano sa sahig kasi nga um, kung hindi namin isabay kasi guys, ano, ang hirap magtabo-tabo ng tubig sa C R. So, mismong yung tubig na nagamit ng ano guest, yun na rin pinapanglinis ko dyan sa sahig, sa mga ipot ng kalapate. So, after naming linisin nga yung buong jacuzzi guys, ayan, uh, pati yung cover, kailangan syempre linisin kasi minsan nagdidikit-dikit yung mga, yung bula dyan guys, dumidikit-dikit. Eh, ang hirap tanggalin kasi nga, uh, pag natuyo yung bula, ano, uh, namumuti siya. So, ang parang ang sagwa niyan tingnan, kaya kailangan linisin din yan. So, ay, ganyan nga ang itsura nga niya guys, pag halimbawa na-drain na siya, pero hindi talaga hundred percent na drain yung tubig, may natitira talaga. Kaya ang ginagawa ko, mano-mano kong inaano wiper, ginagamit ko ng wiper, ayan. Tapos pagkatapos nga niyan guys, pag kunti na lang yung tubig guys, kasi hindi hundred percent na drain talaga yung tubig, may natitira talaga. So, kailangan talaga naming uh, tuyuin siya guys kasi uh, dapat wala talagang may matirang tubig at syempre yung mga may, hindi talaga maiwasan yung may mga ano, yung alikabok, yung madumi siya tingnan, mga itim-itim. Kaya talagang mano-mano namin yung pinupunas guys at binano yung mm, tawag dyan, yung tinutuyo talaga siya bago, bago yan eh, uh, tatakpan uli. Kasi syempre bago i-turn over sa guest, dapat malinis kasi gagamitin din nila yan. So malinis talaga yung bawat jacuzzi kasi araw-araw, bawat ano niyan, talagang i-drain yung tubig. So medyo may kagastusan talaga siya sa tubig. Tsaka tawag dyan, hindi yung hotel kasi namin guys, ano, hindi kagaya sa iba na Uh, iba yung naka-assign sa paglilinis ng jacuzzi, paglilinis ng mga balcony, at iba rin yung naka-assign sa paglilinis ng room. Sa amin, all in one talaga guys. Kaya medyo may kahirapan ang aming trabaho kasi ang akala lang ninyo eh ma, ma ano, madali. Ang hirap guys, pero so kailangan natin magtiis talaga. So yan lang guys ang isi-share ko for today's video guys. Hanggang sa susunod, thank you for watching!